Malaka naman yan ang mga mapili mo eh.
Po, eto po tayo. Yung anak ko ay nagpapabili ng school shoes na pwede na siyang running shoes.
Yung Jamron. Ano ba ito, anak? Ito.
Nagbigay ng 1,000. Pa-allowance daw po ni Mayor from ROTC Advance.
Magkano rin ito, di ba?
Nag ano po siya kagabi.
Hindi, syempre meron din siya dyan.
Nagtrabaho po siya, nag-marshal po siya sa school. So binigyan siya ng 1K. Dadagdagan ko na lang. O, ayan anak. Ayan po. Napakabait naman ng aking anak.
Vlogger si ate eh.
Alam niyang medyo tight ang budget. Kaya yung binigay ni Mayor na 1,000.
Pero tayo.
Thank you so much from pagmamarshal niya for ROTC in advance or advance. Ayan po.
Ito, ano ba to? Display mo lang.
Ibibili ng, ayan, matutuwa po siya kasi ito yung kanyang
Ito boss mo, try mo na lang 8.1.
Pero magkano ang ganitong...
running school shoes na at the same time.
1.8.
2 in 1.
Ah, mismatch po yan, mismatch.
Ito po ang aking, dadagdagan ko na lang po yung 1K niya ng another 1K.
Ah, wala tayong anta. Eto, try mo na 8.1.
Yan. Thank you so much. At
Pwede ba rito mo po?
Ah, upuan yan, upuan yan eh.
meron po siyang, ano, magiging shoes na, school shoes.
Ito ba to? Lamesa to eh.
O, kaway ka naman kuya. Kaya pa pala ng ating vlog. Ayan po ang ating binilhan. Ayan, oh. Dito lang po yan sa Cabuyao Bayan. Oh, may tindahan din kami pero yung akin kasi hindi pwede.
Ito vlogger si ate eh. Baka makuha kami dyan.
Ayan, si kuya daw. Oh, kuya, kaway ka kuya. Oh.
Ayan.
Mama.